Guys, kain tayo guys, no? Ah, mamaya guys, inom akong gamot dito guys, no? Gamot. Yan guys, tapos ito pa guys. Dalawang gamot guys, tapos lugaw pa guys. Lugaw. Kain tayo. Ah, wala pa, wala pa rin ma, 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 mawawala sakit na ipin ko guys. Kain tayo guys ha. Yan guys. Masakit pa rin ipin ko guys. Wala pa rin wala guys. Masakit ipin ko. Balak na na papa ko bunutin ito ah, doktor. Takot ako guys. Ay, ba't kasi ako guys. Bawal ako bunutin. Um, tayo tayo guys ha. Mamaya guys, inom pa akong gamot guys. Tapos inom gamot. Ano, magawa, ano, matulog ako mamaya. Hayaan ko lang uh, live ko guys, ano, uh, open. Tulog lang ako, abot gabi. Masakit talaga ipin ko guys. Over masakit. Akala mo guys, ah, biak. Biak na guys. Ano dito guys, oh. Dito. Malaki dito guys, oh. Araw-araw ko naman ito linisan. Bakit sakit pa rin, di ba? Masakit pa rin guys. Salamat pala guys sa suporta sa akin YouTube channel ko guys. Ha. Thank you, thank you po. Laking tulong po sa akin yan guys. Tagal ko na y- matagal ko na yung pangarap guys sa YouTube channel. Bata pa ako. Sana guys, huwag kayo pong masawa. Suporta sa akin guys ha. Salamat suporta sa akin guys. Salamat po sa live ko. Thank you po. Masakit ipin ko guys. Matuloy ko pa rin live ko guys. Ganun, ka, ganun ako masipag guys.
Tupat ko lang pangarap ko guys. Ma masikat sa ma, masikat ang YouTube. Yun talaga pangarap ko sa buhay guys. Tagal ko na yung pangarap eh. Bata pa ako. Tulong ako, magulang ko, maano, ma, ma, matupad pangarap. Ano guys ha, dyan kayo palagi guys, support ang YouTube channel ko guys ha. Ano, dyan kayo palagi. Uh, huwag kayo masawa uh, suporta sa akin. Tagal ko na yung pangarap guys eh. Bata pa ako guys. Kasi bata pa ako guys, wala pa kami wifi. Mayroon na kami wifi guys ha, ulok wifi lang. Para ano, matupa, okay na yun. Tante, tupad ko na pangarap ko YouTube channel. Isip ako pala guys ha, matupad ko yun. Laban lang sa buhay guys ha. Sorry guys ha, bago lang iyak guys kasi masakit talaga ipin ko guys. Iyak lang ako eh. Kasi masakit talaga ipin ko. Hindi ko kaya. Sabi. Mamaya guys, inom pa akong gamot guys oh. Mamaya tapos ko kain. Uh, um, dalawahan ko lang yan to guys oh. Pwede dalawahan inom mo. No? Salamat talaga guys ha. Like, comment lang kayo baba guys. Sagutin ko tanongin nyo. Like, comment. Pindutin lang bell. Magawa pa ako marami video. Ma masakit ipin ko guys. Gagawin ko, gawa pa rin ako bago video guys. Te, mahal ko kayo. Active ko kayo buhay ko. May, ano, active. Ah, ah. Masaya pa rin guys oh. Masaya pa rin buhay guys. Masakit ipin. Ganun talaga guys. Kailangan masaya. Masaya lang sa buhay guys. Ay, tagal ko na ito mga pangarap ng YouTube channel guys. Bata pa ako guys. Matagal ko na ito pangarap sa buhay. YouTube channel.
Mm. Salamat pala ko nanay, dyan siya palagi suporta sa akin. Nanay. Salamat, Nay. I love you so much. Thank you po. Diyan ka palagi suporta sa akin. Hindi ka masawa suporta sa akin. Thank you po. TikTok man, diyan ka palagi suporta sa akin. Lugaw pala to ang uh, ulam ko guys, lugaw. Ate, tama, lagi tama na ano, kanin na ano, kanin ipin ko tapos sa hotdog. Iwasan ko muna hotdog guys. Magaling-galing na to ipin ko guys, kain ako hotdog. Ito, ko yun. <laughs> Mm. Bunot ko to, ano tawag, ano magaling na to ipin ko, bunot ko to. Ito guys. Mm. Alam ko guys, matakot ako guys sa mausok. Ano ba? Dito, tanggal ipin. Gagawin ko alat guys. Kasi guys, hindi ko na kaya masakit ipin ko guys. Masakit talaga guys. Over masakit. Sabi guys. Kaya ko, <clears throat> kaya ko tiisin uh, masakit guys. Masakit yan. Huwag lang ipin. Di, masakit talaga guys. Guys. Grabe guys, mabuang pala ako. Mabuang ako dito guys. Masakit ipin guys. Mahirapan ako matulog guys gabi. Last twelve. Sabi. Light pa rin ako guys. Masipag lang ako guys. Sabi, masipag. Hindi pa rin ako ano guys. Hindi pa rin ako ano guys sa masuko. Kasi matagal ko na ito pangarap eh. Ano dadali sa po uh, masubok sa buhay guys. Lalaban ko lang yan guys. Malaban lang sa buhay guys. Siya lang pan Panginoon. Gabay. Diba guys? Laban lang sa buhay. Laban lang. Diyan naman palagi nanay. Isa ko nanay. Uh, kapatid ko YouTube. Diyan, siya pala, uh, diyan sila palagi. Suporta sa akin.
Mm. Ah, sakit pa rin guys. Wala talaga balak ubusin ito ka ulam ko guys, kanin ko guys. Kasi hindi ko na kaya masakit guys. Sabi na kay papa ko, ubusin ko daw siya sa kanin. At dapat inom dapat gamot. Masakit talaga masyado guys. Promise. Biak siya guys. Takot na ako guys, bunot ipin. Sabi sa kay papa guys, ano, ma magaling-galing to ipin ko, bunutan to papa doktor. Ayoko guys, takot ako. Alam mo guys, mabunot ka ipin guys, mabilog siya. Di ba bukon? Tapos ano, ma, ma, nadaman mo papasakit, tapos kain ka, mahirapan ka kain. Ate, bunot ang ipin mo. Ayun talaga guys, ayoko talaga madaanas yun. Ayoko daanan yun guys. Ayoko bunutin ito ipin ko guys. <clears throat> Matagal na to ipin ko guys. Ayoko to bunutin. Kaya ko to tiisin guys ha. Inom lang akong gamot guys. Masaya na ako. Okay na yun guys ha. Okay na yun na hindi ko to bunutin ha. Hindi, masakit eh. Ma, wag, wag ko na to bunutin to pa papapunta doktor. Kasi guys, ano guys, ah, masakit pala yun guys. Masakit ano, masakit ano guys, ah, iwaan na matanggal ipin. Tapos, ano, alam mo yun guys, ah, ano, ma, un, unting ba yun guys, ah, bunot? Hindi ko alam ano gamitin, ah, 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 gamitin bunot ipin eh. Hindi ko, hindi pa tayo punta doon guys eh. Kita ko lang guys, ano, T V, T V lang, o ano, YouTube lang. Ano lang kita ko guys. Hmm. Meron pala akong mangga dito guys, oh. Dito guys, mangga. Mm. Mamaya guys, inom pa akong gamot guys. Guys, hanggang dito na lang guys ha. Salamat ha, makinig ka problema ko guys sa ipin. <laughs> Masakit ipin. Thank you guys. Ingat kayo palagi guys ha. Uh, salamat suporta sa akin YouTube channel ko guys. Gagawin ko alot guys ha. Gawa pa ako ng maraming video.
<clears throat> Uh, ano, ma gagawin ko po lahat guys sa uh, uh, marami, marami pa video guys. Uh, thank you, thank you guys sa support sa YouTube channel ko guys. Uh, lagi kayo dyan, uh, like tayo YouTube ko. Ma uh, boring ang video ko, palagi kayo manood sa video ko. Thank you, thank you po. Like lang po kayo, uh, like, comment, be, comment lang kayo baba o pitutin lang bell. Thank you po. Laking tulong po sa akin yun guys. Thank you, thank you po. Gawin ko po lahat guys. Uh, ma ma masaya lang kayo guys. Thank you po. I, I love you so much guys. Ingat kayo palagi. Nanay, isa ko pa nanay. Uh, kapatid ko YouTube channel. Uh, Kuya Ivy, uh, Ate Shani, uh,